Anong sakit mo?
Yung 2017, nagbuhat ako ng timba na may lupa.
Mm. Mm.
Lumagatok yung likod ko.
Mm.
Noon, nahirapan akong tumayo, bumaba sa sasakyan, umupo.
Mm.
Tapos masakit tong ganito ko. Hanggang sa namanhid hanggang paa.
Mm.
Nahirapan ako, sumasakit araw-araw tiyan ko. Nagpakuan pa ako, therapy ako sa amin. 8 session. Actually, 9 session. Kahit isa doon, kahit kunti-kunti lang, daming gamot na riniseta.
Ay, balat na rin.
Kahit konti, walang epekto eh.
So game, medyo nawiwirduhan ako dito sa gagawin nating video. Kasi sino maniniwalang may sakit to? Eh mukhang nambubugbog to sa kanto tas pag nalalasing eh. Tsura na ito. Ayoko sana siyang videohan. Ang problema, tingnan mo kung ano-ano yung mga ano ha, mga napagawa niya. Sir, anong sakit mo?
Yung 2017, nagbuhat ako ng timba na may lupa.
Mm. Mm.
Lumagatok yung likod ko.
Mm.
Noon, nahirapan akong tumayo, bumaba sa sasakyan, umupo.
Mm.
Tapos masakit tong ganito ko.
Opo.
Hanggang sa nagpa-check up ako.
Walang banggitan ng ospital ah. O, tapos?
Ultrasound, sinabi namaga yung kidney ko, CT sonogram.
Mm. CT scan. Oh.
Sinabi na may bukol na naman yung adrenal.
Oh.
Hanggang sa pumunta na ako, nagpakon ako, whole abdomen na CT scan.
Oh. Oh, wala.
Normal.
Okay.
Hanggang sa lumipas na. Tiniis ko lang hanggang sa nawala yung sakit. Hanggang sa bumalik na naman yung sakit, pero hindi na tuloy-tuloy, nawawala.
Mm.
Hanggang sa namanhid hanggang paa.
Mm.
Nahirapan ako ito, sumasakit araw-araw tiyan ko.
For 1 year.
Hindi, 5 months na sumasakit.
Mm.
Hanggang December, kaya nga hindi na ako umiinom eh.
Nakakaupo ka na matagal. Nakakatayo ka na matagal.
Oo, pero pag minsan, pag matagal, nanghihina to, parang nanghihina tong tuhod ko.
Bumibigay.
Parang gumaganon.
Plus, eto talaga.
Hanggang sa nagpa-kuwan ako. Kala ko may colon cancer na ako kasi masakit na tiyan ko.
Oo.
Colonoscopy, normal. May polyps lang na tinanggal. Tapos hanggang sinabi na ng doktor na
Mm. May ipit daw dyan.
oh, nagpa-MRI na ako sa thoracic at saka ko, nakita na yung problema.
Mm.
Yung nerve daw sa tiyan.
Mm.
Kaya nako-constipate ako.
Yung, kaya ko siya binidyo, meron daw siyang 2 weeks ago, 1 week, nung na-hospital ka.
1 week, last week lang.
A week ago, na-hospital to. Ang bill niya daw, magkano?
One time. 53.
Putang sakit. So, ilang taon na itong sakit mo?
Since 2018 eh.
Tansya mo, simula 2018 up to 2024, magkano na nagastos dito?
Nagmukhang E3 Prince.
Malaki na.
Tingin mo nasa half million na, pag pinagsama-sama.
Hindi naman.
Aerox no E3.
Pero nasa 200 ganun.
Nagpakuan pa ako, therapy ako sa amin. 8 session, actually 9 session. Kahit isa doon, kahit konti-konti lang, daming gamot na riniseta.
Wala.
Kahit konti, walang epekto eh. Yung reseta na kwan, gamot ko.
Sino yan? Ano saan?
Sa kwan, sa hospital eh.
Hospital yan? Ano mo saan?
Floor massage malaki. Yun lang.
Sige lang, iano ko na lang.
Kabatak.
Tapos, hanggang sa nahirapan na umihi na naman kasi sa dami ng gamot dito. Din, dami-dami, pindeliver. Hanggang sa nagreklamo ko sa doktor ko. Dok, nahirapan na ako umihi, sabi ko. Sige, hinaan natin yung gamot mo, sabi ko niya. Pero pag di pa tumalab to, operahan na kita, sabi niya ng doktor.
Oh.
Hindi ko na binili yung gamot kasi nahirapan na ako umihi.
Dapat nagpa-opera ka.
<laughs> Huwag na, mahal ah.
Sir, sandal ka, sir.
Nagkanvas ako, half million.
Ito yung manhid mo. Ito.
Ito. Pero ito, parang nagsisimula na rin.
Manhid. Ah, ito! Oo nga.
Yung sakit ng tiyan ko, lilipat-lipat dito. Minsan dito. Minsan.
Manhid daw po yan. Sabi niya, hindi naman daw totally manhid. Pag kinukurot niya daw, may ibang sensation.
Pag napatakan ng tubig, iba yung weirdo yung feeling. Pag na ng metal yung kutsara, iba yung feeling. Pero pag nakagat ako ng langgam dito, di ko nararamdaman.
Tingnan lang nga, boss. Ang kapal eh. Ang kapal, oh.
Ramdam mo yun, naramdam. Pero yung weirdo yung feeling. Iba yung feeling. Kung baka pagkuha dito.
Teka lang, sir. Baka mag-ano eh. Baka mag-comment ulit si Larva. Paano yun? Hinawakan niya lang, nalaman niya. Oo. Wala ka na magagawa doon. <laughs> Hershey, hawakan mo to. Kuya, nagsisimula na itong mamanhid. Ano ka?
Oo.
Hawakan niyo, para mamaya mabantay natin.
Ginawa mo rin.
Ito isa.
Mm.
Giging.
Tapos may vertigo din ako.
Plus vertigo daw. Paano mo nararamdaman vertigo mo? Pag naka-flatbed? Pag nakahiga ka ng walang unan?
Nahilo na lang ako, nasusuka ko. Kasi yung co-op nurse namin, may sinend sa kwan kasi mainit ngayon. Sintomas ng heat stroke yung nasusuka tapos nahilo.
Oo.
Kaya punta na ako sa ospital, akala ko na stroke na ako, vertigo.
Yan, check mo.
Vertigo daw.
Ano ka, wrestler? Tatamaan ng ganyan karami.
Hindi kasi lineman kasi ako eh.
Ang sakit.
Kaya nagbubuhat din ako ng mga mabibigat.
Sige, tagal na t-shirt na pa. Ang haba ng tama nito, sigurado. Dahil mo sinabi ah.
Ang dami ng gastos.
Bossing, pababa na kamay. Baba na kamay. Pag nakahiga ka na walang unan, hindi ka nahihilo.
Hindi.
So yung vertigo mo, ano lang, sulpot-sulpot lang.
Oh, pag gabi ganun, pag mainit.
So hindi to ipopost agad. Ipopost to pagdating ng second session. Kasi ang kaya ko lang i-detect yung, ayan yung mga manhid niya.
Sige po. Mm.
Pero yung vertigo, yung pagdudumi, ano, antayin natin mag-CR dito. So dyan muna kayo.
Actually, kwan eh, na yung feeling ko na pero ayaw lumabas, nahiya. Ang mahal nyo pa, oh.
Ulit. Hindi naman. Doktor kasi nagbabasa niyan. So sa mga pupunta dito, hindi nyo kailangan yan ha.
Mm.
Paul, Vin, tira. Bomba-bomba, hatak-hatak, tira.
Magbobomba, hatak-hatak.
Mm.
5,000.
And Claudia.
Okay. Shi! Pasok mo yung vertigo. Paul.
Pag nagpagawa ka sa Webes, papalit ka na rin ng kusina. Ay.
Wala.
Namatay ano?
Paul.
Namatay yung tatay ni Rowena.
Sino si Rowena?
Kapitbahay namin.
Ano ko sino? Ano ko sino Rowena?
<laughs> Paki mo.
Punta kami daw
Ano? Pagkalabay tayo kay Rowena?
Kuha tayo sopas.
Shout.
Eh, sino po kayo? Kapitbahay niyo yung ano, katrabaho namin. Sabi niya po namatayan daw kayo.
Pagdating doon, asan po yung kape niyo? Uy, uy, sino to? Sino to? Ay, ano po? Katrabaho po namin yung kapitbahay niyo. <laughs> Ano ko sino, you know?
Gago.
Nakikape eh. Ang lalim niya ito.
Oo. Naka-video tayo, nagugulo na.
Kuya, check mo kuya.
Hindi na sa akin ginanon.
Andyan pa.
Meron, pero nabawasan.
Malaki na nabawas oh. Hindi pa kasi ito nakatayo. Pag ito napatayo natin, flash out lahat yan. Paul, player to Paul ah. Player to.
Sobrang init ah.
Pero mababo na mababo na yan.
Aga-agang init, ano.
Saan yung manager?
Sagad nyo na, pagaling nyo na yan. Tira!
Saan dito yung manager? Dito?
Oo.
Harap ka din sir sa may TV sir, tagilid ka sir.
Oo, okay. Paano ganyan?
Gusto kita sir.
53,000, grabe, 3 days.
Tagilid ka, sir. Yan.
Ano sir?
Urong ka dito, sir. Gitna-gitna ako.
Sir, gusto kita sir.
Puro ka dito, kuya.
Sir, nag-inom ka sir? Nag-inom
Oo.
Hindi ko dapat bibidyoan yun eh.
ka sir?
Oo, pero 5 months na eh, hindi na ako uminom.
Namumula ka pag nag-inom ka sir? Tagal na. Ito nga ako, sarili ko na.
Tagal na.
Isang buwan na Ano yun?
Ay,
Ang sarap.
Sarap.
no, dito mo sila. Mukhang siga ko kuya mo eh, no?
Nakabukod po.
Maraming nangingilad dyan, no?
Bakit hindi ka nakabukod?
No.
Nagtampo yan.
Pag naglakad dyan si Sir ng pag-anong-gano'n, no? Wala na.
Ano?
Hoy! Tignan niyo yung liga. <laughs> Parang ganun yung itsura ni Kuya, di ba?
Alam, bully, no?
Yung bully.
Yun naman yung balay po ni Kuya. Bukod.
Nagtampo. Dapa, boss. Dapa. Dapa, sir.
Hindi talaga dito mga to.
Gabay siya si sir eh, kamukha Vic Sotto eh.
Gitna ka, sir, konti.
Nandito sa may ano? Sa may di mga halaman. Chismis mainit na balita yun.
So, una ako na kayo. May tira pa tong konti. Baka umasa rin tong isang to eh.
Naantok na ako, ikaw magpapasok ko.
So, pag kinakapa, padali na yung dugo. Panipis. Panipis na yung mga manhid niya. Ayun, may dugo na sa loob. Pogi, oh.
Nagbago.
Nakahiga pa yan. Pag nakapagpahinga to, babalik na yung normal yan kapag napatayo natin. Pero baka may mga maramdaman pang konti. Ang i-check natin, yung sa tiyan. Kasi importante yun. Ay, ba't kaya ka?
Dito yung namamanhid.
Game, hanap.
Dito.
Okay, hanap. Hanap, check mo.
Hanapin natin.
Wala.
Oo.
Bakit umabot na dyan yung manit niya?
Maabot na dyan eh. Nawawala na siya ng kontrol sa ihi.
Ay, eh?
Uy.
Wala na, normal na oh.
Oo.
Kasabot ko po to. Tito kita, di ba? Di ba? <laughs>
Vic Sotto,
Si Tito Rick and Joey.
Tata, Bert.
bumaba sa ano?
Tutok mo, Bert. Tutok mo. Big Sotto po, nandito po.
Bumalik sa pagkabata.
Kagaya mo, Big Sotto. Yan. Eh di babaero?
Yeah.
Babaero to. Is tayo eh.
Ano?
Go.
Patay.
Grabe oh.
Grabe
Sorry, sir.
So, pagpahingayin muna natin si Sir.
talaga to.
Una ko na po kayo. Walang advance payment, ang check-in and booking libre yun. Ang bayad po pagtapos mahilot. So, ang main concern ba't namin ito video, baka kasi maraming may gantong case out there. Tas para i-share niyo yung video na to, para malaman nila na kahit pala sa hilot yun, opo, kaya. Pagpahingay muna natin si Sir, kasi yung dun sa paa niya nagsisimula palang dumaloy. Ito, wala na itong manhid, oh.
Wala.
Tayo muna natin 10 minutes, tapos tignan natin mamaya.
Sabi mo,
Maganda to, painumin ng painumin ng tubig para maihi eh.
Hindi ko ginamit kasi
Naiihi na nga ako.
Naihi ka na?
ano, na kayo sabihin.
Kala ko may ano ka?
Naiihi.
Nahirapan ka umiihi.
Nakita ka sa
Sa pupo yata.
Oo, yung gamot ko na sobra-sobra.
Naisip ko tumugpit na naman ito ng 200 sa akin kahapon.
Pag umiihi ka, pigil.
Tungino na ito, nangungupit
Oo.
Eh!
ko.
Nung umihi ako sa bus stop, sa urinal, ay sa kon, nakalima na ata na nakaihi, umiihi pa lang ako. Naihi ako.
Good. Kay ihi. So gawin natin, videohan mo to, Pearl, nakatalikod ka. Ay, nakatalikod ka. Gusto mo, humarap ka. <laughs> Bago daw siya makaihi, dun sa urinal bus stop, lima na daw yung nakaihi sa kanya, di pa daw lumalabas. So check natin kung mabilis mo lalabas.
Dapat pinipigilan mo sir. <laughs>
Hindi. Yung gamot ko na rin ate eh. Ang daming gamot.
Hindi. Pag naipitan ka talaga dito sa part na to, dito, yung last na, yung una kong binalik, mapipigilan talaga pag-ihi mo nun, idol.
Kasi gano'n.
Or nanonood ka ng video namin, tapos nakatingin ka dyan, Paul. <laughs> Kumakaihi ka.
Gusto mo ako maghawak doon, tapos ipatong mo sa... <laughs>
Ikaw magtaktak.
So paano, dyan muna kayo, 10 minutes muna namin pagpapahingahin, tapos dagdagan natin ng tubig to. Bin, kuha mo na tubig.
Ano eh, yung nandun sa ref, puro yelo eh.
Okay lang.
Okay lang, palunok mo sa amin.
Sa labas, meron dun sa may ano, box ko sa labas.
Oo.
Sa inyo.
So paano, dyan muna kayo, cut muna ha. Tapos bibidyohan natin kung paano siya umihi.
Doon sa mga
Tingnan natin kung malabas, mabibilis. Nakatalikod naman. So choice na kung haharap siya o hindi. <laughs> Game, check natin kung makakaihi na maayos, kung matagal pa rin ba yung ano, yung proseso.
Proseso.
Kasi sabi niya kanina, ano eh, lima daw muna matatapos bago siya nakakaihi eh. Game, idol. Huwag matapang ka, Pogi, paharap.
Harap ka sa akin.
<laughs>
Ikaw na kaya mag-video sa sarili mo.
Baka mag-trending.
Ah.
Mag-million views.
Ako to, mami.
Yes, sir. Orasan na lang kita rito sa labas.
Sige, sir.
5:11.
Tapos na? Nakaihi?
Hindi pa lumalabas.
Lumalabas na.
Nahirapan?
Hindi, wala pa naman isang minuto eh.
Dapat.
Baka kinikilig-kilig pa. Ayun.
Ano?
Okay naman.
Okay na.
Normal na?
Oh.
Wala nang pigil? Dapat pa, binidyoan mo pa yung talaga yung may lumalabas. Ganun. <laughs>
<laughs> Ma-restrict tayo dyan.
Wala, Pogi, wala. Wala.
Okay naman, okay.
Hindi na napipigilan.
Hindi naman. Sa terminal nung biyahe ko dito eh.
O,
Nakalima na ang katabi. Ako, pinipilit ko pa rin eh.
madalas nangyayari yun.
Lagi.
Lagi.
Ah, hindi siya dalaw-dalaw lang. Talagang pag-iihi ka, talagang pahirapan.
Matagal.
Oo.
Oh, hindi ko alam. Ano daw tawag sa sakit mo?
Yung constipation, tas dahil nga sa nerve na naipit, apektado dyan.
Ano daw tawag sa sakit na yan?
Yung kwan lang sa sciatica daw. Basta may yung mga nerve dito na kung ba eh.
Oy, hindi ko pa ito bibidyohan ha. Review niya lang yun sa first session.
Ipapost. Hindi pa ipapost.
Ay, di pa ito ipopost. Kung ikaw tatanungin, ipopost na natin. Wag muna.
Kaya eh.
Eh, hindi pa tayo sigurado eh.
O, pagbalik na lang niya.
Pagbalik na lang kasi kakaiba case niya eh.
Iba yung ano niya eh. Kasi normal siya sa lahat eh. Sa ano pa lang tayo nag-ano eh.
Oo. Dun sa manhead.
Noon talaga hindi normal, hindi mo sa sasakyan, hindi ako makababa. Nakaganyan lang ako.
Huwag mo na subukan, kababalik pa lang yan eh.
Hindi ako makababa.
Paano pa yun? So pag may gano'n kayong case, hindi po namin alam kung ang tawag sa sakit niya. Basta sa akin, pag tinanong, pilay sa likod, ha? So God bless mo sa lahat, kita-kita tayo.
Normal yung urinalysis, lahat ng...
Normal lahat.
Chinek pa ako sa cancer eh, sa dugo.
Wala.
Normal.
Oh. Pag ganun yung case nyo, kaya yan dito, ha? So, picture na muna kami, tapos ilalagay ko sa page para makita ng mga tao na may aabangan silang bagong case, ha? Cut, cut.
Ay.
So, game. Ito yung may kaso ng sobrang kakaiba. For, kailan siya? 2017.
2017, 18, ganun.
So, since 2017-18, doon niya daw napansin na hirap na siya umihi. Gaano kahirap? Galing to ng Ilocos. Pagdating daw ng stopover, lahat daw na nakapila doon, nakalima na yung tapos umihi, siya daw hindi pa.
Naiwan na ng bus.
May iiwan na daw ng bus. Balak niya na nga daw tanggalin yung ano eh, yung gulong eh, para di maka... Sa mga bus driver po, tandaan nyo to. Huwag nyo po itong iiwanan, bubutasin ito gulong nyo. <laughs> So, tanungin natin kung ano yung mga nagbago. Sir, ikaw na mismo magsabi, sir. Ano-ano mga nagbago after ng paghihilot?
Oo. Nung first session pa lang, nawala yung vertigo. Tapos medyo gumaan yung pakiramdam ko. Tapos nawala yung parang rubber band dito sa tiyan ko. Tapos oo.
Uy, may vertigo pa to?
Oh, tinira natin vertigo niya.
Ah, okay. O, tapos?
Tapos yung burn pit sa paa ko, parang nabawasan.
O, una-una kayo ha. May tira pa to. Second session na to.
Mm.
Tapos ito yung pinakamaangas. Sir, kamusta yung ihi?
Okay naman.
Wala na. Wala nang pigil.
Mm. Wala.
So, normal na normal na.
Normal na normal na.
Pero yung medyo constipated pa kasi.
Yung dun sa pagpupo.
Sabi kasi ng doktor, apektado yung nerve ko, yung tiyan ko eh. Kaya
So yun, so far, yun na po yung improvement. Yung pag-ihi niya, normal na. Meron pa kaming video dyan, dun sa first session, yung review. Pagkapasok ng CR, saglit lang nakalabas na agad. So pag may ganito kayong case, ano daw tawag sa sakit mo?
Herniated disc, may naipit na spinal nerve.
Ah, so
Bali apat na spinal disc yung nag-bulge.
yun yung nakita. So yun yung naging apekto sa katawan mo. Pero dito, walang sumakit.
Wala. Yun lang, manhid lang talaga.
Manhid lang. Ah!
Tapos noon,
Parang bago yun ah.
pag yumuyuko ako, parang may kuryente na dumadaloy dito pababa sa likod ko. Pero ngayon wala na.
Ano? Oh, if ever na may ganun kayong case, ulitin ko po. May tira pa to, pero ang tira nito, yung manhid na lang daw dito konti. Ano sir yung tira?
Manhid dito hanggang sa Ito.
Konti na lang. Oh. Basta, lahat ng na-resolve na problema ni Sir, if ever na may ganun kayong case, welcome po kayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa mga may plano pong pumunta ng Antipolo, wala na po kami doon. Saka sa City East Kamias, Barangay Santa Cruz, Antipolo City. Shout out po sa inyo, lalo na dyan sa street namin. So, mamimiss ko kayo. <laughs> Bin, mamimiss mo ba sila? Ha? Mamimiss mo ba yung mga taga-barangay natin?
Hindi, hindi ko naman kilala yung mga tao doon.
Ah, hindi ba? Pero, Fern, sa kanila kaya ako lugar dyan sa Antipolo, mamimiss ko po kayo sobra. Dadalaw-dalaw naman ako dyan. <laughs> Oh, paano? God bless sa lahat. No advance payment. Ang checking in booking, libre yun. San Jose del Monte, Bulacan, shout out po. Dito na po tayo magkita-kita. So, God bless po sa lahat.